Oh, ayan guys, naluto na ang ating uh, tinola na may bagoong. Ayan guys, tikman na natin. Mm, sarap. Di ba? Ganyan dapat ang sabaw niya. Malapot-lapot na siya. Kapag malapot-lapot na ganyan, luto na yan. O, ganyan lang magluto ng tinolang manok guys. Huwag niyong liliitin ang slice kasi hindi kayo mamapnag kapag kumain kayo. <laughs> Hindi kayo mamapnag ah, kapag kumain kayo kung maliliit ang tagbat. Ay sus, delikado. Baka kurangan pa dyan may sa tagbat na nuwa. Ay sus. Ayan. O, di ba? Ganyan lang. O. Kita nyo naman ang sabaw. Sarap. Hmm. Payak launay ko naman. Oh. Mabalinan patagtanggad dito yan. Ado sabaw na.